We're not as tough as.
Mega love shout out po mga Kawils Lovers, WiLs TV Mix Vlog. Dahil birthday po ng ating Pangulong Presidente ngayon, pupunta tayo sa Malacañan Palace. Ayan po. Ito po yung araw na to is Friday dahil ang araw po ng birthday ni Pangulong BBM. So habang nasa labas po kami ng Gate 5, dito po kasi yung pila papasok po talaga doon sa loob ng Malacañang. Panoorin po natin. Ayan, on the way na po kami papasok ng papunta ng Malacañang kasi nga yung Malacañang ano kasi malapit na po sa amin, nasa likuran lang po namin dito sa aming tahanan sa Paco, kasi yung Malacañang at saka yung lugar na Barangay Cristobal is sa likuran lang, pero yung entrance po kasi ng Malacañang ay nagmumula doon sa Gate 7 o kaya doon sa Gate 5, iikot kami kasi dito kasi may malapit sa may Otis na entrance is for employees lang ata dyan ang dumadaan, kaya hindi pwede kami dadaan pala doon yung mga yung katulad mga bisita kasi nga itong araw na to is birthday po ng ating Pangulo ng Pilipinas, kaya malapit na kasi ang barangay namin dito, kaya lahat kami may mga tickets, pero halos lahat po ng Manila, ng mga barangay Manila po ay nagkaroon po talaga ng mga tickets para po makapunta doon sa birthday po ng ating Pangulong BBM. So kami naman, ang aming mga barangay opisyalis po kasi nag-iikot po kasi ng tickets para po sa mga sasama dahil maraming foods doon na pagpipilian daw kasi at least kumbaga experience na rin namin, katulad ko na first time makapasok po ng Malacañang. Ito po yung pinaka-highlights po talaga sa akin, yung makapasok sa loob. So hindi ko naman kasi ano yung kumbaga kung gaano kadami yung pagkain doon, basta sa akin makapasok ako sa loob ng Malacañang kasi nga hindi kasi basta-basta kasi makapasok doon sa loob dahil marami kang Dadaanan po kasi kung halimbawa ikaw ay ordinaryong tao lamang, kung wala kang appointment doon talaga sa loob, ay malamang hindi ka talaga papapasukin ng mga gwardiya kasi yun po ang protocol ng mga gwardiya. So kailangan mo kasi ng proseso para na siyempre Malacañang yan, hindi basta-basta makakapasok pag wala kang mga sadya talaga dyan sa ating mga andyan sa loob ng ating Malacañang. So napaka-blessed po namin dahil kahit papano po nakita po namin, nakita ko kasi yung Malacañang, napakaganda din pala sa loob. Na restore na po talaga yung ganda. Kaya so ay ang iba nga dyan is limited lang yung kuha po ng mga picture kasi pinagbabawalan po talaga ng ating mga sundalo na halimbawa makita tayo na nagbibideo kasi yun po kasi ang protocol po talaga. Yun po yung rules ng Malacañang po na hindi basta-basta ka makapag-video po sa loob. So kami, pinayagan na kami mag-video doon sa may venue na po ng ating Pangulo sa kanyang birthdays kasi marami ng mga tao doon sa loob. Marami na rin mga pagkain kung saan ka pipila sa mga food court, pero isang beses ka lang dapat pumila kung anong gusto mong kainin. So ayan, nakakatuwa din kasi for the first time na nakapasok po ako ng Malacañang. Nakikita ko lang naman sa labas yan. Although nadaanan namin pero hindi po kami talaga nakapasok sa loob. So ang lawak din pala doon sa loob. So akala ko kasi yung entrance dito sa may banda sa amin, yung gate doon, akala ko kasi maliit lang pagdating sa loob pero napakalawak din pala. Akala mo isang subdivision na pang Forbes Park, Makati ang lawak. <laughs> Kaya nakakamangha din sa loob kasi talagang iba yung nakikita mo dati sa old na 50, yun pa rin na hitsura sa loob ng Malacañang, pero na ano na lang na kumbaga na restored na rin yung hitsura po ng ating Malacañang. Yan. Napakaswerte po namin kasi yung barangay namin mas malapit po dito sa Malacañang. Sa likod lang po ng itong barangay namin, sa likod lang po niya Malacañang niya. Kaya tuwing may mga fireworks, display po, makikita po talaga namin yung mga kaganapan dyan sa kung halimbawa may fireworks sila kasi alam namin talaga na may mga bisita, may mga bigating mga bisita po ang ating Pangulo. Kaya ayun, madalas po kasi may fireworks sa amin dito. Kaya tuwing may pasabog, lalabas po kami at makikita mo talaga na talagang yung mga fireworks display. Kaya yun, happy happy birthday po sa ating mahal na Pangulo ng Pilipinas, BBM. Ayan, thank you so much po dahil nabigyan kami ng chance na makapunta dyan. Kaya kami nagkotse na lang kami, yung kapitbahay namin may kotse. Sinabay po kami, nakisabay po ako. Kami. Yan, shout out po sa ating mga kasama dyan. Shout out Ate Pinday, kay Ate Dax, kay Pip Pip yung driver, yung may-ari ng cars. At saka kay Potpot, ano yan, mga kasabay ko dyan kasi sadya kasi doon, halimbawa, ano, hindi kasi dinadaanan talaga ng sasakyan. Pag halimbawa, doon ang daan mo sa kabila, kaya kung ano, kailangan mo talaga ng special na mag-ano ka ng tricycle kung diretso doon sa may entrance kasi hindi po ano kasi hindi po sadya na madadaanan ng jeep doon pa halimbawa pupunta ka, kaya mag-effort ka talaga, iikot ka sa kabila. So ayan, malapit na po kami sa entrance, ayan, papasok. Kaya super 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 happy namin dyan na araw na yan.
So ayan, andito na yung entrance po sa papuntang gate 5 po. Ayan, ito may mga sundalo dito nagbabantay. So tinatanong kami kung may mga tickets kami doon na nakadikit sa aming dibdib kasi yun po ang madaling ma-identify ng ating mga sundalo na talagang imbitado tayo ng ating Pangulo. So ayun. So ayan, papasok pa lang yan sa loob din. Yan, pag halimbawa naman ano, ayan, may mga church din po sa loob dyan na mas binubuksan na pagdating ng mga New Year, ayan, kasi may mga simbang gabi din dyan.
Ayan, nasa Malacañang Palace papasok.
So ito Malacañang na to, sa loob niya ng Malacañang, around ano talaga yan. Paikot kasi ng Malacañang paikot yan. Doon pa yung mas ano pa talaga.
Ah, pag walang ticket na, di makapasok.
So yung mas maraming ano talaga ang makikita natin sa loob.
Yung may simbahan dito. Malacañang Heritage, Mabini. Ay. Nako, naka-short check po.
Ayan, 8:30 po, andito na kami sa loob ng, kumbaga sa entrance na po kami nag-antay. So, di pa gaano karami mga tao, pero mas madami pa talaga yan. So, yung pag-antay namin sa labas. So, ayan, nasa loob na po tayo sa paghahaba, sa kahaba ng pila sa labas dito sa loob. So, happy happy birthday po sa ating mahal na Pangulo ng Pilipinas, Pangulong Bongbong Marcos po. Ayan po, thank you sa invitation po. Na-explore Ko po talaga yung pumasok dito sa loob ng ating Malacañang po talaga. So, yan po yung venue niya. So, bandang side, ito yung po yung Malacañang dito sa bandang side dito sa kumbaga, yung makikita natin yung banda dito sa may side ng Malacañang. So, thank you, thank you, and happy, happy birthday po sa ating mahal na Pangulo. Sana magiging ano po ang ating celebration dyan. So, nag-enjoy naman po kami kasi great experience po namin to napaka ano ng araw na to kasi lahat po ng mga barangay ata andito lahat. So again, happy happy birthday po, mahal na Pangulo ng Pilipinas, BBM po. Thank you so much and sa lahat po ng mga nagpunta din. Ito po ang napakasaya po namin kasi naka-experience po ako sa loob ng Malacañang. Thank you and God bless po sa lahat.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.